Ayan, dito kami ngayon sa Balagbag. Balik muna kami sa Balagbag. Dito kay Idol Erwin. Susubok ulit kami dito sa Balagbag. Kasama natin si Idol Pyong Pak. Hindi ko alam kung anong gagawin niyan ngayon. Idol Robert.
Nanunuso.
At si Idol
Hindi nasa doon sa upuan.
Kitoy.
Saan?
Dito sa bahay ni Idol Erwin. Dinanan muna natin.
Baka mamay ng aking tinapay.
Kasi ang magiging guide natin papunta sa kung saan paroroonan. Yan, Idol Alan. Pit view.
Susi mo baka
Saan ang destinasyon natin, Idol?
Sabang.
Sa Sabang, ayun. Yung Sabang ng punta namin, maglalakad lang daw kami. Malaman ngayon kung gaano kalayo ang Sabang. Let's go! Dito na kami sa spot. Yan o. Sayang, may mga naglutang na tilapia, hindi lang kita.
Yo, dami. Ha?
Pero dito daw meron, sabi ni Idol Erwin. Try natin dito. Tara!
Doon ang baba.
Dini, kabila.
Sabi mo mga yun, may tao. Tom! Ha?
Tingnan natin dito.
Huli na ng pantay.
Nasaan? Nagalaw na yun.
John!
Tining na tining. Ganda. Sana makahuli. Gayak na gayak. Ito. Gayak na magpahinga at lalakad na uli mamaya. <laughs>
Ay, dito.
Tag talaga yan. Kumain yun. Sa TikTok, sa Reel.
Yan, may huli na doon isa yun. Tinuhog na. Medyo malayo tayo kasi medyo malalim. Tayo makakalapit.
Ito, meron bitaw ang pana yun, oh.
Tawis. Kala ko karpa na pala ay.
Nasaan?
Tawis pala.
Nakahuli si Idol Robert oh.
Anak na ng karpa yan.
Anak ng karpa. Tawis.
Tawis.
Yun, nakadali din. Ha? Ay, akala ko pawikay. <laughs> Walang hiya. <laughs> Yun, nadali na yung karpa. Idol, taas mo nga, Idol. Idol Romano. Taas mo nga. Oh, ayun.
Isang buo na.
Malaki-laki.
Baka alis na tayo, nahuli tayo.
May isa pang malaki.
So, nadali. Sa butas? Ah, gala nga diyan, pagkatikot. Mamaya ako bibidyohan ng malapit pag ahon. Sa ngayon ay manood muna kayo ng medyo malayo-layo.
Tay.
Yan.
Nariyan si Kwan.
Gawin natin eh.
Makikita nyo na ng malapit ang nakahuli ng karpa, Boss Romano.
Yung mga klase ng kaliskis niya kung gaano.
Oh.
Walang.
Ah, pre.
Ayun ko ha. At ang ating comboy. Naku po, tawad sumisid. Eh, eh. Wala steak.
Nilalamig pa baga. Yaya ko si Kitay.
Oh. Ganda ng tama ah.
Isang buo na.
Naku po, ang comboy.
Ano, oh, palit daw pana.
Oh.
Nakita na pala eh.
Tuto ka na?
Oo, nadaanan pa ako.
Ay, sayang. Tuto ka na kay Idol Robert. Kaya lang, pag nakakakita ng malaki na ahon at sinasabi nanununo.
<laughs> Smakyo.
<laughs>
Doon makapunta sa maraming karpa, yung buntisan.
Alam na rin mga gandahan, ano? Nakaw, ay magaling din pala ito. Gusto isa sigurado. Eh.
Mamaya paglipat. Ikaw
Ay.
Tulak.
naman eh.
Ala, taga, sisid kayo.
Kami tulak-tulak ko, sisid kayo.
Oh. Malapad-lapad na, no?
Ako yata iniwanan, no?
Eh, nakita mo na hindi yan.
Bumangga yung kanina.
Ah?
Hindi ko na baril ng bata. May bata kanina.
May huli din naman. Ed Robert. Nakita niya din yung malaki. Nagulat. Ahon.
Pwede yung pangati eh. Ilalim.
Ang huli. <laughs> Walang hiya. Strip yung pa.
Ako'y dadali.
Oh, wala eh. Tayo sa bagong spot naman.
Preto.
Idol Jawar. Wala.
Sumunod lang.
Sumunod. Ganda ng ano. Nakadayan din eh.
Ano, Dre? Kaya? Lumusong?
Nagpasta ako din yan. Ng ano dyan.
Hindi, mababaw lang yan.
One leg lang yan. Dalawang tao.
<laughs> Yan na sila, yan na. Sabi, nakadali daw si Idol Erwin. Nakadaya. Hoy, patingin, nakadaya. <laughs> Oo, nakadaya nga oh. Isang karpa. Tingnan natin mamaya pag malapitan. <laughs> Nakadaya. <laughs>
Yung ganyan, bumalik uli.
Oo.
Oo.
Meron.
May piggery tsaka doon sa kuwan.
Oh, yun na.
Nakadaling talim.
Karpa again.
Maputi. Pala sa linggo.
Buhay pa yan.
Bago ko umuwi na sa Nawan, punta ako ng talim.
Legit yan, legit.
Talagang
Pagka yun ay nakanas tubig ay sigurado pa yan.
Isang ano niya.
Pabangga-bangga na rin, bulag na eh.
Pag nasa tubig, isang dipa na ang Sayang siya ako.
Ay.
Yung kalaki.
Oh, ang dami palang huli eh.
Yan.
<laughs> Pampaksew. <laughs>
Oo, tilapia to.
Oh.
Pagka...
Pag nasa buhay.
Tapang-tapang sa luya.
Oh, <laughs> yan, paksiw ano. <laughs>
Luyan. Patungan mo ng ilang talong sa ibabaw.
Ay.
Sigalit ko na pag ay hinabol ko lang eh.
Walang yan lasa niyan. Ubos din ang bahaw. Pang main event na ito. Ito, puntahan natin ito. Ito na ang pinakamaganda yatang sisisitan. Magsasalubungan sila kasi para sa gitna ang karpa. Yan, doon. Tapos dito. Para makaswerte sana dito sa gitna. Sali!
Diyan ka na lang pumisto.
Yun, nag-warning shot.
Okay, let's go.
Sigurado na sa susunod. Tana, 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 tana!
Okay, let's go.
Wala pa. Yun. Dali. Karpa, tilapia.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Oops. <laughs> Ang huli ay karpa din, tas dalag, tas mga tilapia. Yun. Ayun, kita-kita na tayo sa bahay. Doon tayo magluto sa bahay ni Idol Erwin. Ano sa bahay ni Idol Erwin. May karpa din naman.
Kilala pa pala ako ng karpa. Nakakapal na pa eh.
Ano naman. Ang luto natin dyan, Bert.
Paksiw!
Paksiw at nang maiba naman.
Iba naman.
Ayan.
Bakit sawa na sa ibang luto?
Oo. Paksiw naman tayo, paksiw. Catch and cook.
Pumali. Ito eh.
Ayos na.
Ubusin na, wala magtitira.
Huli, may nakuha.
Pag mahaba kasi, pagka umitim at lumampas na sa'yo, di pag doon direksyon, di pitikan mo doon.
Oh, depende sa lakas. Ano, tulo ang laway. <laughs>
Yung bata namin inihuhuli ng doble.
Yeah, kain.
Kulay?
Ha.
Ano ko hindi kinakain niya?
Eh, naman. Sabi niyo.
Basta pumunta kayo dito.
Sigurado kaya?
Sigurado tayo manghuli. Wala pang tayo.
Globe, tanggal sa globe. Eh. Hindi kita ang panot. Tanggal! Tanggal! Oh, ay, wala. Oh. Yeah, ay nakaya makikita din eh. Okay.
Kain na ikaw.
Ay, bibidyo pa eh.
Kumain ako bago kayo.
Bakit malungkot ang besi ko? Tanghalian, alas 4 na. Wala. Ang tagal bago makahuli ng karpa.
4 ba kaya?
Alas 5 na pala, ha? Na, yan. Alas 5 na pala. Ang tanghalian namin. Buti nga yon, makakatipid sa hapunan. Kasabay na.
Ang kontakin niyo si Parang James at mahal ang
Tilapia ba? Sarap na ito, no?
Babala ko lang sa
Suksok. Pati mata.
Okay.
Limot ang asawa pag ganre ang ulam.
Meron pa lang. Wala nang tubig yun?
Susunod. Ayos! Kita nyo naman, walang sayang. Ang tinik.